Naranasan mo na ba yung moment na okay ka na? Nakakangiti ka na, nakakatawa ka na, na-enjoy mo na yung araw-araw mo na hindi nakatulala, hindi nagmumukmok, hindi lang basta nasa gilid o kaya nasa sulok, 'di ba? Tapos yung dahilan kung bakit biglang hindi naging normal yung araw mo, bigla na lang magpapakita sa harap mo na parang walang nangyari. Tapos parang naguguluhan ka kasi tong taong to na sumira sa pagkatao mo na talaga nga namang uh, dahilan kung bakit bigla kang nadiskaril, no? Eh biglang magpapakita sa harap mo na parang walang nangyari. 'Di ba? Tapos naguguluhan ka nga kasi parang may feelings ka pa. Tapos nagpa-flashback sa'yo yung pain, yung sakit, yung hinagpis, yung pagiging mukhang kawawa mo noon ng mga panahong iniwan ka niya, na ilang beses kang nagmakaawa.